Nagsisimula ang trabaho ko ng eight thirty ng umaga. Maliligo, minsan hindi na kumakain kasi late na. Ang trabaho dito sa bakery ay twenty-four seven. Dalawang shift kami nagpapalitan, morning shift at night shift. Night shift ay para sa breakfast and lunch, at kaming day shift ay naka-assign para sa dinner. Mahirap na masarap ang trabaho ng isang panadero dito sa barko. Mahirap kasi maraming trabaho, pero okay lang kasi masarap naman sa pakiramdam kapag napo-provide namin ng maayos ang needs ng mga guests for the whole cruise. Ang menu ng tinapay namin ay nakadepende sa ruta ng barko namin. Nakadepende yan sa mga boss na nagbibigay ng menu sa amin every cruise. Siya nga pala, kapag baker ang posisyon mo, every time nasasampa ka, palagi lang bakery ang stations mo. Unless na lang kung puno ang bakery, sa ibang stations ka muna ilalagay. Ang trabaho dito ay halos paulit-ulit lang, kaya madali mo lang matatandaan ang proseso. Kaya ikaw, payo ko sa'yo, magbaon ka ng haba ng pasensya, magandang pakikisama, tatag ng loob, malakas na pangangatawan, at positibong pag-uugali. Enjoyin mo lang ang bawat araw. Hindi mo mamamalayan, patapos na pala ang kontrata mo.